Hi guys! Good morning! Welcome to C J V Vlog. Guys, ilang buwan oh, ngayon lang kami makapagpagupit. Haba talaga sobrang buhok ni Christian guys, oh. Nasa five inches na. Nangangati na siya, kaya kailangan ng gupitan. Siya lang kasi yung ayaw magpagupit. Ngayon nga, bago siya nasalang dito, meron pa kaming usapan. <clears throat> Papagupit siya kung ipapasyal daw siya mamaya. Sabi ko, sige na lang. Hindi na kasi sinagupit.
May lechon pa niya.
Mamayang hapon, siguro. Pag hindi umulan, papasyal namin siya kadali. Kasi mahirap yung hindi mo sundin yung pangako. Pag mo tuwan-tuwa, oh. Kaya baka sa susunod, di na to magpapagupit kung hindi mo sinunod yung gusto niya.
Diba, pangako pa rin. Hindi tayo politiko.
Madali kasi ito guys, magtampo. Pag nagtampo to, iiyak na lang. Hindi magsalita. Sabi na, hi guys. Good morning na, oh. Good morning mga, ano, mga suki. <laughs> Good morning daw mga suki. Ano, saan? Sa isda? <laughs> Ay, nako. Talaga. Alam lang niya magpatawa eh. Kaya yung tawa niya eh, ang nagbibigay na sa amin. Aming makulit na bata. Hindi sila umalis. Kaya magulo ang bahay. Guys, panoorin niyo muna si Christian na pag ginugupitan. Oh. Shout out po pala kay Ma'am Jennifer Purnell at saka kay Sir Dustin. Ingat po kayo dyan. Ganon din kay Sir Jeff ng Harabas, Ma'am Roxanne, at sa buong team Harabas, shout out sa inyong lahat.
Ano?
Sana si Pangdayo eh lumusong na sa dagat.
Ano siya?
Kasi sabik na rin kaming makita
Ano ito?
at makapanghuli ng malalaking isda. Sana sa unang dagat, marami ang mahuli. Hello, hello kay Gray. Dito na lang sa dalawa. Shout out sa lahat ng subscriber ni Christian. Sana subscribe niyo pa kami para madagdagan ang mga subscriber niya. At sana panoorin yung mga video namin para matulungan niyo si Christian, guys. Pambili ng diaper, underpads, at kung ano-ano pa. Sino pwede na siguro ni ano? Tama na tong gupit mo? Sige na, i ano mo na papunta na dito.
Oh.
Ay, diretso-diretso na.
Pantay. Ano yan? Pantay.
Iksian mo konti.
Ano higsi dyan? Wala, di natin ginunting. Ito mo.
Bakit wala nang iiksi dyan?
Ang galing to, para sa gas. Medyo ano, ingat-ingat. Kasi masyado. Napansin ko si Ri, parang si Aang sa Avatar. <laughs> Ah, ito lang gana akong awas.
Konti.
Sumandi pa mo, no? Steady tayo lang. <laughs> Kaya ito, oh, parang may ano, kapal na plastic na kabalot eh. Ang sikip.
Yuko, be.
Hmm. Hmm, taas na ulo. Taas na ulo. Ay, ang bagong avatar.
Dali, kay doon tayo na. Kaya na.
Ay, oh. Ay, ako joke lang yun sa ay, sir. Ay, Bo, Todo T V.
Ay, at uh, wala, wala daw. Wala. Oh, Ma'am Alice, bakit wala si Ma'am Alice? At ayusin ko lang muna guys.
Ano kayo, puro buhok?
Wala, Ma'am Alice.
Hawa, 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 hawa. Kasi makita ka dito. Alam dito, oh.
Wala. Wala.